Meron nga palang bagong bukas na pinakasulit na sangyupsalan dito sa lugar ng Molino Bacoor, Cavite. At dito nga laang din pala yan guys kay J K Samgyupsal one nine nine. Sobrang dami nga pala ang nagre-request nito na magkaroon ng branch dito sa lugar ng Molino Bacoor. At ngayon nga eh mayroon na sila, at nung pagbukas pa lang nito ay tinatao at pinipilahan na kaagad sila. Pang fourteen branch na nga pala itong J K Samgyupsal. At ayun na nga, dinayo ko na nga din po pala itong J K Samgyupsal sa Molino para matikman ang kanilang pinakasulit ng mga pagkain. Sa halagang one ninety-nine nyo nga pala ay pwede nyo nang ma-experience ang kanilang pagkain na ganito karami na unlimited. At meron nga po pala silang dinagdag sa pa-only one ninety-nine nila. Katulad na lang nitong takoyaki at chicken paa na puro kaliwa. <laughs> De joke lang guys.
Tikman natin itong kaliwa. Sarap. Tamang-tama yung timpla.
Bukod nga sa only one ninety-nine nila ay meron din sila ditong iba't iba pang set tulad ng set B, C, D, and E. Yung E nga pala nila ay nasa three hundred ninety-eight lang, tapos all in na siya mismo. Lahat ng kung anong meron doon guys ay pwede nyo nang kainin o kunin.
Hi! Hello po sa inyo. Ayan, iniimbitahan ko po kayo na pumunta po kayo dito sa J K Samgyupsal one nine nine Molino Branch. Located po siya sa five Point Building, Molino, along G S I S Road, Molino three, Bacoor City. Ayan, malapit po tayo sa Cavite East Asia, sa West Dry Market, and sa Alta Homes. Ayan, open po kami ng eleven A M to eleven P M, Monday to Sunday. Ayan, sulit na sulit po yung ibabayad nyo na one ninety-nine dahil unlimited po kami sa pork. Meron po kaming apat na flavors and maraming marami po kaming side dish. At meron po kaming bagong side dish na nilabas which is ang aming takoyaki and ang ating chicken feet. Ayan, available po siya sa one ninety-nine. At marami po po kayong set na pagpipilian. Meron po kaming set A which is ang one ninety-nine B C D E. Ayan, E po yung pinakamahal po namin which is three hundred ninety-nine kung saan makakain nyo na po lahat. Huwag lang po yung lamesa at upuan <laughs> namin. So makakain nyo na po ang unlimited pork, beef, chicken, and chicken wings at sa lahat ng ating side dish. Ayan.
At ayun pa nga guys, sa mga hindi pa nga pala nakakapunta dito ay dapat puntahan nyo na dahil nga sa mura na at sulit pa at panalong panalo pa. At lahat nga po pala ng meron sila dito ay napaka-quality talaga, kaya babalik-balikan talaga ito ng karamihan. At hindi naman ito tinatao kung hindi masarap, di ba? Kaya kung ako sa inyo, puntahan nyo na to para malaman nyo kung mabisa nga ba talaga o hindi. Pero para sa akin guys ay napakabisa nito at sulit na sulit talaga. At ang may rate ko nga po pala rito is ten out of ten.
So ayun na nga guys, nandito nga po pala tayo ngayon sa J K Samgyupsal one nine nine at dito lang yan sa Molino Bacoor. At ayun na nga guys, titimusan o titikman na nga rin po pala natin dito yung mga pagkain nila. So ano pang hinihintay nyo? Tara! Let's guys go!
So yun nga guys, kasama nga pala sa one ninety-nine na side dish itong chicken feet tsaka takoyaki. Ayan, tikman natin yung takoyaki nila guys.
Diba? one ninety-nine may takoyaki na, tapos may chicken feet pa. Panalo, diba? Panalo. <coughs> Ah, sarap. Panalo!
At ayun na nga guys, hanggang dito na nga lang din po pala tayo at kita-kits na lang ulit sa next vlog. So paano guys, hanggang dito na lang ha. So again, this is AJAC T V. Thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy. Ingat, salamat, bye-bye, ble!